Punta tayo sa Political Fast Talk and why. Limang Fast Talk questions at bawat katanungan ay meron kang 20 seconds to explain your answer.
Kinabahan ako dyan ah. <laughs>
The first one is, dapat ba pantay ang sweldo ng mga manggagawa sa probinsya at National Capital Region? Yes or no at bakit?
Yes, bubuwagin natin ang National Wage Board at papantay natin yan. Pati endo, lalagay natin yan.
Sabi nila, yumayaman daw ang pumapasok sa politika. Tama o mali at bakit?
Siguro sila, kukurap sila, pero I don't think yayaman ako dyan. Baka maghirap pa ako lalo eh.
Sa bilis ng takbo ng teknolohiya, posible bang magkaroon ng robot na senador? Yes or no, bakit?
Sana wag naman, no? Kasi pag may robot na senador, ibig sabihin wala nang functional na totoong senador at lingkod bayan.
Kung ikaw ang masusunod, dapat bang college graduate ang mga senador o presidente? Bakit?
I think dapat silang dumaan doon sa mga usual na hinihingi sa mga empleyado, pero hindi naman necessary dapat college graduate sila.
Katulad ni Erap, Gloria, Digong, ang sabi nila, kapag presidente ka, malamang makukulong ka. Ito ba'y nakakatawa o nakakabahala?
Nakakabahala yan kasi either totoo yan, na nangurakot sila, or talagang gumaganti yung mga natatapakan mo noong nakaraang eleksyon sa'yo.